General Torre, maling-mali yung sinasabi mo na pwedeng mag-aresto na walang warrant of arrest. Saan ka ba nag-aaral na Harvard? Saan ka? Oh. Saan ka dito sa Pilipinas nag-aaral tungkol dyan sa batas na yan? Na wala ka namang ala- alam, naging general ka pa, na eighty eighty din pala ang utak mo. Katulad ka ng iyong amo, eighty eighty din. Oh, kasi bangag. eighty eighty, bangag ang utak. Mm. Yung mag-iisip ng pag tinatanong kakamot sa ulo, ano ba yung gagawin natin? Ah, ano ba yung gagawin natin? Yun bang sinasabi na kakatanim lang at saka nag-harvest na kaagad, kakatanim lang, nag-harvest na kaagad. Ganun yung mga utak ng mga bangag. Katulad mo, na sinasabi mo, pwede mag, pwede mag-aresto ng tao without warrant. Saan ka natuto niyan? Bobo ka talaga. Oh, kahit nga grade two, grade five, alam na nila yan. Alam na nila tungkol dyan. Na hindi pwede mag-aresto ng tao without uh, certified copy ng warrant of arrest. Tama ba ako, Torres? Kasi doon nila titingnan kung ano ang tamang procedure ng pag-aresto mo. Ano ang kaso ng tao na yon? Basahin mo nga yun eh. Anong kaso niya? Siya ba yung tunay na pangalan? Nakalagay dyan sa warrant of arrest? At sino yung uh, nagreklamo uh, sa kanya? <clears throat> At anong kaso sa kanya? At sinong nag-issue sa inyo ng warrant of arrest? At kailan yon? Anong petsa? Tanong address. Tapos sabihin mo, pwedeng mag mag-aresto na walang warrant of arrest. Eh kami, advanced officer training kami, advanced officer military kami, no?
Pero ni kailanman hindi namin narinig yung words na binibitawan mo. Sabihin ko na lang, Torres. Torres tuloy. Sabihin ko na lang, Torre, na nagmamaniho ako. Tapos nakabayolit ako. Ha? Nakabayolit ako. Naka one way. Hinuli mo ako, Torre. Hinuli mo ako, Torre. Tapos sabihin ko sa iyo, Torre. Ay, sabihin mo sa akin, lisensya mo. Asan lisensya mo? Akin na, akin na. Sir, ano yung violation ko, sir? Ah, ayan na. Wala ba yung, ah, bigay mo lisensya. Sir, wala akong lisensya. Nandun sa bahay. Lisensya ko. Nagmamaneho ka na walang lisensya. Oh, sir. Kasi sabi na nga, sabi nga ni General Torre na pwedeng magmaneho na walang lisensya, sir. Walang lisensya kasi bangag ka eh. Kaya dapat, dapat lang talaga maghubad ng mga uniforme ang mga tauhan mo. Mga pulis at saka sundalo, dapat maghubad na talaga sila ng uniforme. Kasi parang awa nyo na mga sundalo, mga pulis. Ang general ninyo, bangag na utak. Eh, sino bang magsasabing na hindi bangag? Oh. Isipin mo, Torre. Isipin niyo mga pulis, mga sundalo. Ito ba susundin ninyo na general ninyo? Magmando sa inyo? Masikmura nyo ba? Mag-resign na kayo mga Troy, mga bro, mga mga kasis. Mag-resign na kayo. Ipaglaban ninyo ang soberenya ng Pilipinas. Huwag niyong sundin itong bobo na ito na general, mga general ninyo. Kasi sabihin ko sa inyo, walang ibang sinusunod niyan kundi si Bangag. Kaya bangag na rin ang utak ng mga general niyan. Mga bro, mga brother, patawarin niyo ako. Kapagsalita man ako. Pero parang awa niyo na. Maawa na kayo sa taong bayan. Maawa na kayo sa mga inabuso. Maawa na kayo sa mga military police na inabuso na rin.
Ha? Basta na lang tanggalin ng general nito. Sabihin, sabihin nila, maghubad na kayo ng uniforme kung hindi kayo susunod sa kautusan nila. Ay sabihin ko, sabihin nila na tumae ka dyan sa kalsada. Tatae ka rin. Tumalon ka sa bangin, tatalon ka rin sa bangin. Alam mo namang mali. Bakit ka susunod? Parang awa nyo na. Tayuan at panindigan ang prinsipyo nyo, ang panindigan ninyo, ang soberanya ng Pilipinas. Kayo ang nagpapasan ng ating Constitution of the Philippines. Dapat kayo ang masunod, kayong sundin ng ating mga kasangtauhan ng Pilipinas at sumunod kayo sa, sa mga tao, taong bayan. Dahil ang taong bayan ang nagpapasweldo sa inyo. Dinoble pa ni P R R D ang inyong sahod. Walang ka, walang ka dokumento-dokumento, kundi basta binigay na sa inyo. Bakit kayo nakatiis, nakasikmura pa sa ganyang general ninyo, sa presidente nating bangag? Kaya mapag-isip-isip naman kayo. Yun na po.